Good morning, mga beshi! Welcome back to my channel kung saan ang saya, chika at ganap ay walang humpay. Kung bago ka dito, don't forget to subscribe para updated ka sa lahat ng kaganapan. Andito nga kami ngayon sa Kasibu. Nagluto nga si Paring Toyong ng aming agahan na sayote at itlog. Ginamit nga niyang pangluto yung mga binalsig kong kahoy kasi mas maganda yon. At ito na nga yung naluto ni Paring Toyong, umuusok-usok pa at mukhang masarap. Pagkalabas ko nga ng bahay ay nakita ko itong mga manok na to. Mukhang nagpapapansin. Sakto sana itong sabawan. Yun nga lang, hindi sa amin yan, baka mapalayas pa kami. Nagpainit na nga kami dito ng tubig kasi pampaligo namin. Ay este, hindi, kasi magluluto kami ng sopas. Nagpre-prepare na nga kami dito ng mga rekado, pero ang pumukaw sa akin ng pansin ay ang daliri ng naghihiwa na si Lola Linoy. Ang ganda-ganda! Tumulong na rin dito ang isa sa aming mga number one supporter. Pagkatapos naming magluto ay dumiretso na nga kami sa aming target.
Idinawat ko, Jesus manugot ko, adda raguragsak ditoy puso.
Pagkatapos nga ng activity ay in-invite kami ng isang lokal dahil may Thanksgiving sila. Dito nga ay naranasan namin kung ano ang tradisyon ng mga lokal. Dito nga ay masayang masaya si ate dahil dalawa ang ibinigay sa kanya. Pagkatapos naming mag-lunch ay pumunta nga kami sa Edralin Falls.
We are KBS family. Isang pamilya, isang puso't diwa. We are KBS family. Sama-sama sa hirap at ginhawa. We are KBS.
So ayun, mga beshi, salamat sa panonood, and as always say, stay safe, stay happy, and stay bongga. Love you, mga beshi. Bye-bye! Mwah!
We love each other, together and forever.